Ganon.
Ayaw din yon At ayaw
Walang ganun po.
Oo, ayaw po nila.
din ni dating Pangulong Duterte na ano, na magbayad ang ah, taong bayan.
Tao bayan.
Ayaw niya yon.
Ma'am, your me-
So,
Thank you.
last
ma'am, meron lang ano ha? Ano?
Yes.
last question. Ma'am, your message po sa mga kababayan natin na palaging nandito, nakasuporta sa iyo, sa iyong ah, ama, at sa buong Duterte.
Yes, oo. Nagpapasalamat ako sa ating mga kababayan ah, sa patuloy nila na suporta. No, yung mga pumupunta dito sa Hague at ah, pumupunta dito sa Duterte Park ah, para ipakita ang ilang ang kanilang suporta. Lahat kayo gumagamit ng ah, sarili ninyong pera para magpakita ng suporta at uh, taos-puso yung pagpapasalamat namin. Ah, wag lang natin kalimutan no na um, ang ipinaglalaban nating lahat ay hindi yung ah, tao, hindi si Pangulong Duterte o hindi si Inday Sara Duterte.
Yes. Yes.
Ang pinaglalaban natin dito ay yung bayan ah, natin.
Yes. At bawat pamilyang Filipino.
No? Yung injustice at rendition na ginawa nila sa isang Pilipino na kinuha nila sa loob ng ating bansa at hinatid nila ah, dito.
Yes. Yes.
Ah, at ginastusan pa nila ng gobyerno.
Yes. Pati yung witness.
Ginastusan ng gobyerno para ihatid ang isang Pilipino dito sa Hague. At huwag natin kalimutan ang mga issue sa bayan natin tulad ng blanco sa budget.
Yes.
Ah, napakaraming mga kababayan natin ang tahimik sa blanco na mga budget, na budget. At yung pagkuha ng ah, pera ng PhilHealth at yung apparent na pagsisinungaling, iba yung sinasabi ngayong araw na ito, iba yung sasabihin ah, bukas, at yung pagkapako ng mga pangako.
Tama po.
Unang-una na yung bigas.
Bigas.
20 ang bugas.
20 ang bugas.
Vicky, do you have, meron pa?
Thank you.
Can I say something, ma'am? Thank you for giving us hope.
Ah, well, yes, la, yeah, lagi yan lagi sinasabi sa akin. But ang paalala ko lang din sa lahat, hindi ito trabaho ng isang tao lang.
Correct.
No? Trabaho natin itong lahat. Trabaho natin ang ayusin ang ating bayan at trabaho natin na paniguraduhin na kung ano yung nakikita natin sa Netherlands ay makikita natin doon sa ating ah, pinakamamahal na Pilipinas.
Yes. Yes. Mm. Thank you. Thank you, VP. Keep shining like a star.
Ma'am, you have time for a picture?
Ma'am, sa schedule lang po.
Yes, yes.
Oo.
Ma'am, sa, last ano po, sa schedules, sa schedules niyo po.
Yes, schedule.
So, confirm na po na pupunta kayo dito ng Tuesday.
Opo.
Meron na po ba kayo?
Yes, yes. May confirmation ako sa detention unit na schedule sa Tuesday, Tuesday, July 15.
Tapos, ah, ang schedule po until, sabi niyo po, until 23 po kayo.
Nandito sa sa Hague.
Opo.
And then, after nun, ma'am, didiretso na kayo ng South Korea. Tama po ba? Or uwi, uuwi po ba man, muna kayo ng Pilipinas?
Ah, oo, kasi medyo mahal kasi pag dumiretso ako ng Korea.
Tama po ba, ma'am?
So, ang nangyari ay uuwi ako ng Pilipinas, tapos lilipat ako ng airplane papuntang Korea. Sa air parang mangi- magiging connecting flight yung nasa Manila.
Hmm. Day over, ma'am, yung Manila, ganun.
Mm.
Tapos, ma'am, ah, mga
Sasama ka? Kasi nagtatanong
VP, sama ako, VP. Sama kami.
Ano?
Okay na?
Sama ka. Meron ba kayong mga visa para sa Korea?
Ako. Of course.
Wala.
Mag-apply na kayo.
Maglukat kami tomorrow, VP.
Mag-apply na kayo.
Okay? Good ka na?
Okay na, okay na.
Oo.
Okay na, thank you.
O yung mga seaman na merong paalis na barko, nasa na yung.